Pag mainit lang yung machine mga kabisdak, tapos maganda lang tong foil na gamit natin, hindi mo na kailangan ibabad. Tingnan nyo mga kabisdak kung paano ko gagawin. Pagkabagsak ko, angat ko kaagad ito, ganyan. Para hindi siya sabog o hindi siya magkalat yung foil natin. Ganyan mga kabisdak, oh. Angat agad. Ayan. Lagi lang kayo makasuporta at manood dito sa ating channel para mayroon kayong matutunan ng mga teknik na ibahagi natin sa inyo. Alright mga kabisdak, no? Ang teknik nito kung paano tayo mapabilis yung stamping natin, makakadami tayo agad. Gaya nito mga kabisdak, oh. Ito po yung mga ginagawa ko ngayon, no? So ayan, kung napapansin nyo, mayroon na siyang title sa taas, mayroon na siyang name, at saka yung submitted sana lang yung name ng professor. So ang diskarte natin dyan mga kabisdak, isabay-sabay na po natin yung magkasama. Yan, magkapareha ng school, yan, kagaya niyan, pareha ng school. So pareho po siya dito, iba lang yung title at saka name. Kaya sinabay na natin. Yun po ang diskarte natin mga kabisdak para mas mabilis. Tingnan niyo po. Oh. So ang kulang na lang nito, title na lang dito at saka yung yan, mga pangalan dito. Kasi sinabay na natin doon sa nauna nating pagbagsak. So ganun po ang diskarte niyan mga kabisdak para maparami ka agad yung matapos natin sa isang pili lang ng ating font. So ayan po. So ito, yan. Sinabay ko na itong apat, no? Init lang yung machine mga kabisdak, tapos maganda lang tong foil na gamit natin, hindi mo na kailangan ibabad. Tingnan nyo mga kabisdak kung paano ko gagawin. Pagkabagsak ko, angat ko kaagad ito, ganyan. Para hindi siya sabog o hindi siya magkalat yung foil natin. Ganyan mga kabisdak, oh. Angat agad. Ayan. Yan. Right. So ganun lang mga kabisdak, para mas mapadali yung gawa natin o makakarami tayo ng bookbind. So ayan na po, submitted to. Tapos lagay, sabay na natin tong tatlo. Ayan.
Nag-hardbound po.
Right.
Nag-hardbound po kayo.
Ayan.
Magkano po sa ganyan, kuya?
Meron na siya.
500 po. Pag rush po.
Kanya, kailangan na.
Bukas po.
Bukas ng
Tanghali hapon po.
Ginagawa mo!
Pitong grupo. Pitong
ano, pare-parehas lang nilalagay.
Pitong bookbind.
iba-iba po.
Individual? Isa? Hindi.
Basta pito po ang papagawa, pero iba-iba po yung nakasulat. Kakayanin.
Pwede makita.
1 hour later.
Tapos na po natin yung isa. Ayan.
Okay kayo, di ba? Tapos ito mga sinabay natin. Oh. Marami pa siya. Oh. Yan, wala pang pangalan tsaka title. Yan lang ang kulang niya. Tapos ito, yellow. Mayroon tayong maroon. Ganito kadami mga kabisdak ang ginagawa namin araw-araw. Ngayon kasi nga, season po ngayon. So ito, kulay green. So ayan po mga kabisdak, no. Kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe. Lagi lang kayo makasuporta at manood dito sa ating channel para mayroon kayong matutunan ng mga teknik na ibahagi natin sa inyo. Alright mga kabisdak, amping sa kanunay.